Ayan, magandang hapon mga kabayan. Paalam tayo uli kay sir kasi sa government yata si sir nagtatrabaho. Sa gobyerno kay sir, no?
Opo.
Ayan. Siya ngayon ang bibigyan natin ng free ride sa taxi ni Kuya. Kahapon lalaki mga kabayan, taga ano siya, taga Rizal. Ngayon si sir, ay ipakita na natin si sir. Ayan. <laughs> Ano pangalan niyo, sir?
Check.
Jake.
Check. Check the beat.
Ayan. Yeah.
Ako'y sa ano, sa ano lang po ako?
Saan kayo dito sa Manila, sir?
Sa Pasay po ako.
Ay,
Sa sa may tawag dito. Sa may M. De La Cruz.
ah, taga M D La Cruz si sir.
Mm, bago lipat lang din kami roon.
Pero saan talaga kayo, sir?
Sa ano kami dati? Sa Bambang.
Ah, pero wala kayo probinsya, sir?
May probinsya pero bihirang-bihira kami umuwi ron, Pampanga.
Ah, Pampanga, ah, asawa ko Kapampangan din. Sa Sismon.
Mga magulang ko Pampa, sa mga Kapampangan sila. Pero dito na rin ako lumaki, Maynila.
Tagalog na talaga, no? Para kang, parang asawa ko, laking Maynila, hindi naman Kapampangan.
Mm. Pero hirap pa rin ako mag-letter H. <laughs>
<laughs> Asawa niyo po, taga rito din?
Taga rito rin, asawa ko.
Ah, ilan, ilan na anak niyo, sir?
Wala pa.
Ah, wala pa.
Mm.
Ah, shout out niyo po dito.
Shout out sa asawa ko, Angel.
Ay. <laughs> Ayan. Pakita niyo mukha niyo, sir. Eh, sabi nga kasi nung iba, private daw sila. Wala naman tayo dito pag-uusapan na, na personal eh.
Nakakatuwa.
Kumbaga, talagang araw-araw bigay tayo ng free ride sa...
Katuwaan lang.
Oo. Ay ngayon si sir ang nabigyan natin ng free ride.
Ano ay,
Ano pa nga, anong masasabi niyo, sir, dahil naging bahagi kayo sa free ride ni Kuya?
siyempre, ah, maganda, nakakatulong eh. Nakakatipid. <laughs>
<laughs> Baga, kahit papaano, maliit na halaga, ay maliit na bagay, pero talagang
Oo. Malaking bagay yan. Free ride na yan.
nakakatulong talaga sa mga mananakay natin, eh, no?
Oo. So, hindi mo inaasahan. Nangyari. <laughs>
Oo, kasi hindi tayo nakikipag-usap kasi sa baba para sa ipaalam na para sa content natin.
Oo.
Dahil hindi na maganda, mas maganda talaga yung Ang goal mo talaga, magtataksi ka, pumara ka sa amin. Ayun, may tsamba ka sa free ride ni Kuya. Pero kasi yung iba, ginagawa, bumababa, makikipag-usap para dun sa content.
Ah, parang scripted.
May, oh, may may content lang, hindi maganda.
<chuckles> Oo. Maganda pa rin yung ano.
Maganda yung biglaan na lang na nasa loob ka na ng sasakyan. Gulat ka, ano, libre sakay pala, di ba?
Hanggang anong oras ba kayo bumabiyahe kuya?
Mamaya, bala ko na nga umuwi kasi madalang ang pasahero dahil gawa ng sa o Nazareno, sarado yung no, mga kalsada doon.
Nazareno ba yun? Sabagay.
Ayan mga kabayan, si Sir ngayon ang D five. Ngayon sana next next time yung mga ma- ma-operan ko, ano, huwag kayo mahiya kasi talagang legit tayo sa free ride. <laughs> Dito sa Pasay, sir, pang, kung hindi ako nagkakamali, pang walo o siyam na free ride ka na dito.
Oh,
Sa ano, yung mga taga rito sa Pasay yun.
dito lang sa Pasay.
Mm-hmm. Marami na tayo dito nabigyan ng free ride.
Ayos yun.
Kasi kumbaga doon sa video ko kasi, video ina-upload ko, nagpapatunay doon dahil yung iba nagbabas, issue hindi naman daw talaga totoo na free ride.
Mm.
Ngayon doon sa mga ano ko, kayo na magpapatuto, magpapatunay na talagang legit tayo na hindi tayo naniningil.
Oo, legit, legit naman.
Oo. Ayan yung pupunta na yung sir, ito, oh, City Hall.
Sige, oo.
Ayan. Siya ngayon ang bibigyan ng, siya ngayon ang nakamaswerteng nabigyan natin. Day five ngayon January mga kabayan sa free ride.
Subscribe, subscribe kayo kay Kuya.
Ayan. Ayan.
Taxi vlog na, taxi vlog.
Ah, taxi vlog. Siya ngayon ang masarap kasi sa pakiramdam, boss, pag yung tulad nung content ko na to na free ride. Basta nakapagbigay na ako ng free ride, parang ang gaang ng biyahe ko.
Tama, oo.
Dahil nakasanayan na natin na magbigay ng ano.
Basta bukal sa loob mo yung ginagawa mo lang. Masarap sa pakiramdam.
Oo. Kaya yung iba, sabi nga nila, taxi daw nagbibigay presyo, hindi nanlilibre. <laughs> O ngayon sir, makikita nyo dun sa sa ano ko, puro ganun ang makikita mo doon. Yung, yung iba nasosurprise natin.
Oo nga eh.
Kasi totally, hindi ko talaga sinasabi na free ride ang isasakay ko.
Surprise nga rin ako eh. <chuckles>
Hinihiling ko muna na magpumayag magpa-video kasi baka mademanda tayo pag hindi tayo nagpa, nagpaalam.
Oo. Oo, tama naman. Tama.
Kaya yung iba, shoutout ko na din. Yung, yung mga na-free ride kong apat, shoutout sa inyo dyan. Sana mapanood nyo rin to. Siya ngayon ang kasa... Bali pang D five niya ngayon. D five ngayon ni Kuya sa free ride. Ayan o, papunta si Sir dito sa City Hall. Ayan, Sir, message ka na lang sa mga makaka-, makakapanood sa atin.
Ah,
Legit tayo.
ah, legit, legit si Kuya.
<laughs>
Surprise ako. <laughs> Hindi ko akalain na makaka-free ride ako.
Ayan, thank you sir ha. Thank you, thank you.
Thank you, thank you Kuya. Maraming salamat.
Ayan, thank you, thank you.
Ingat, God bless.
Uh, God bless, okay na po sir.
Follow nyo si Kuya, subscribe nyo.
Ayan, sige sir, thank you, thank you. Ayan mga kabayan. Ayan si sir, papunta daw siya ng City Hall, galing dun sa G S I S dahil may linalakad siyang di natin alam. Pero siya ngayon ang naging bahagi sa pre-ride ni Kuya mga kabayan. Mga kabayan, isa shoutout ko yung naging pasahero ko, Danica, yung hinatid ko nung by December eight. Shoutout sa iyo at saka sa pamilya mo. Maraming salamat sa pagsuporta sa video ko. Tsaka yung iba, shoutout na din sa inyo lahat. Maraming salamat sa inyo kasi ngayon hindi pa naman tayo namomonetize. Sana ma-, dumating ang araw na mamonetize din ako para hindi lang itong libre, free ride na ang gagawin natin kung sakaling mamonetize tayo. Yan lamang mga kabayan. Maraming salamat sa inyo. Ingat kayo lahat. God bless all.